Lahat. Siyempre on the way tayo ngayon sa inuman. Magpapainom tayo. Okay? Kasi maulan at Yo, Rendon Labador here. Magandang gabi po sa inyo lahat. Siyempre on the way tayo ngayon sa inuman. Magpapainom tayo. Okay? Kasi maulan at siyempre, good news. Showtime, 12 days team building kayo ngayon. <laughs> Team building kayo ngayon. Di ba? Para magbago kayo, di ba? Hindi kasi po pwede mga kahayupan ninyo eh ito-tolerate ko. Para sa mga bata yan. Lahat ng mga netizens na supporters nila Vice at Ion, wala akong pakialam sa inyo. Hindi naman yun yung goal ko. Wala akong pakialam sa dalawa na yan. Pag-umpugin ko pa yan eh. Ang goal natin dito, para lang magbago sila, sitahin. Okay, yun lang. Wala akong ano dyan. Okay sila as entertainer, pero wag lang bastusan. Okay? Ang atin lang po kasi is itama yung mali. Wala man po akong pakialam kung sino kayo, kung sikat kayo, kung malaki kayong tao, kung maliit kayong tao, kung mahirap kayo, mayaman kayo. Ang mali ay mali. Okay? So gusto lang po natin itama yan. Yun lang. Okay? Huwag kayo masyadong emosyonal. Huwag kayo mga tanga. Itinama lang po natin. Diba? Kung aapihin naman yung mga taong nasuspinde, ipaglalaban din natin sila. Yun yun. Diba? Lulugar lang tayo sa tama. Huwag po kayo magalit, no hate. Okay, huwag kayo magalit. Magkaisa po tayo ngayong gabi at masaya itong gabi. <laughs> Gusto ko nga palang magpasalamat kay Madam Chair Lala Sotto sa iyong napakagandang trabaho. Good job po sa iyong ahensya. Sa lahat po ng bumubuo ng MTRCB, keep up the good work. Sabihin nyo lang po ang inyong address at magpapadala po ako sa inyo ng konting merienda na para pag-abot lang po ng pasasalamat sa inyo dahil inaksyonan nyo po ang ating panawagan. Kasi malaking bagay yan na nanaig ang kabutihan. Alam ng mga Pilipino ngayon na may chance pa tayong umunlad. Okay? Naririnig ang boses ng taong bayan. Yun yung mahalaga dito eh. Okay? So, yun.
Pasalamat ka, Chot Reyes. Nagtrending tong MTRCB. Showtime. Kung hindi, hindi ko <laughs> makakalusot sa akin. Pero sige, Chot Reyes, okay. Ano muna tayo? Goods muna tayo ngayon. Masaya tong gabi. Isa itong araw na dapat alalahanin na nanalo ang kabutihan para sa kabataan. Okay? Sama-sama muna tayo. Lahat ng kagalit ko, pati si Paolo Contis. Oh, Paolo, ha? Oh, tropa-tropa muna tayo ngayon. At nanalo ang kabutihan. Okay, lahat ng Pilipino, lahat ng Pilipino, sama-sama muna tayo mag-celebrate. At lahat tayo ay nanalo ngayon. Okay? Except kay Vice at Ayon. <laughs> At a Showtime. Team building kayo muna. Planuhin nyo muna. Tapos ang suggestion ko, baka nahihirapan po kayong mag-isip kung saan kayo pupuntang lugar, ay punta kayo dun sa resort na sinira ng mga walang hiyang empleyado ng Samsung. Doon po kayo pumunta, yung buong production po ng Showtime, kasi araw-araw po kayo nagsushooting, wala po kayong time magbanding. Kaya po ganyan ang mga pag-uugali ninyo at pag-iisip ninyo, medyo nadiderail na eh. Okay? It's time to unwind. At kung kailangan nyo ng motivational speaker, kasi alam nyo na ang mga team building kailangan ng motivational speaker, lagi yan. Libre! Okay, libre na. Pupunta ako doon. <laughs> Pupunta kayo, motivate ko kayong lahat. Buong staff, crew ng Showtime. Sabihan nyo lang ako. Okay, nandito lang ako. Basta trabaho lang, walang personalan. Public service lang po ito. Alam nyo bang ano, hindi ako lumalabas ng gabi. Usually kasi mga 8 p.m. Ano na ako niyan eh. Nag-ready na ako matulog. Pero dahil espesyal tong araw na to, eh lalabas tayo ngayong gabi. So, yun. Ano muna tayo? Ano tayo? Saan tayo? Timog.
Timog, Timog.
Okay, Timog. Guys, ha, sa lahat ng pupuntang Timog ngayon.
Walwal, walwal.
Walwal tayo <laughs> ngayon, ha? Yeah! <laughs> Sabay minsan, nandun pala yung Showtime. Buong crew nandun, no? Puta.
Luluksa.
No? Nasa bar. Nandun. So yan ha, happy-happy muna tayo ngayon. Enjoy, good vibes lang. Ayoko may stress ngayon dahil napakasayang gabi ko ngayon. Okay? Bukas ulit tayo, balik tayong trabaho. Shout out po sa inyo lahat. Very, very special night for us.